Ate Lakam, nagkwento na sumunod si Paulo Avelino sa New Zealand para kay Kim Chiu. Maging ang kapatid ng aktres ay hindi mapigilan matuwa sa pagmamahal na ginagawa nito ni Paulo Avelino. Lubos na nagpapasalamat na hindi na muling masasaktan si Kim Chiu. Tuloy-tuloy na magiging masaya sa piling ng aktor. Naikwento rin naman na hindi pumayag si Paulo na mag-overnight pa sa Mindanao. Gusto na agad umalis kahit pagod ito kagabi sa festival. Mas lalo tuloy na inab ang mga fans sa ginagawa ng aktor. Ayon sa kanila, mahal na mahal namin kayo, Pao. Thank you, Paulo. Ikaw lang ang nakagawa ng ganyan kay Kimi. Isang malaking sampal sa mga naging ex na hindi itinuring na prinsesa ang idol na mahabang panahon. Deserve ni Kimi. Lahat na ata ng pag-aalaga, ipinuhos na. Ayon pa sa isang komento, salamat naman at kinulaw mo ang baso. Umiiyak na naman ang mga bash, ang mga bashers ngayon. May nabasa ako, isang pangbabatikos kay Kimi. Grabe, below the belt ang mga ibinabatong salita. Kaya pala umiyak siya ng sobra noong magpasikat. Na kahit anong gawin daw niya umano, may pangit pa rin na masasabi ang ibang tao. Hindi niya deserve na bastusin ng kahit sino. Thank you, Paulo Avelino, kasi nariyan ka palagi para ipagtanggol ang aktres sa mga umaapi sa kanya.